Pilipinas, bago ako sa pakikipag
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kababayan.
pagiging makasarili, pagmamahal
December five na po tayo ngayon, ano? two thousand twenty-four. Palapit na palapit na po ang araw ng Kapaskuhan.
magagawa ka mo.
At marami na po nag-aantay ng kanilang mga bonuses at ng kanilang mga thirteenth month pay na, ano?
Aangat ang sigurado.
At the same time, marami na rin nag-aantay ng mga inaanak dyan sa gilid-gilid. By the way mga kababayan, ang ating channel, tayo ang nagdadala ng boses ng mababang mamamayang Pilipino.
Siguro sarili ang
At of course, kung baguhan ka dito sa ating channel, makikisuyo po ako sa pag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell para po kayo ay manotify sa lahat po ng mga videos na ating i-upload dito sa ating channel mga kababayan.
si ang pagiging makasarili.
Na mga kababayan, kahapon, kahapon lang ano, may pangalawang impeachment complaint na naman ang isinampa sa ating pangalawang Pangulong Sara Duterte. At ito ay sinampa ng Makabayan Blocs mga kababayan, ano? At ang kanilang uh, ang kanilang beses sa kanilang pagsampa ng complaint, impeachment complaint laban sa ating pangalawang Pangulong Sara Duterte ay ang betrayal of public trust mga kababayan, ano? O, yon ang kaganapan kahapon at yon ang mainit na pinag-uusapan ngayon sa mainstream media at sa social media mga kababayan. Uh, particular na dito sa Y T mga kababayan, ano? Now, ang Malacanang mga kababayan, ang ating Pangulong Bongbong Marcos, sabi, patuloy sa kanyang paninindigan at sa kanyang pananawagan sa mababang kapulungan na huwag i-impeach ang ating pangalawang Pangulo Sara Duterte. Dahil anya, marami pang mga isyo na dapat nating harapin. Uh, at ang uh, maraming problema ang ating bayan na dapat nating iresolba uh, kaysa pagsampa ng impeachment uh, laban sa ating pangalawang Pangulong Sara Duterte. Now, ang pahayag ng Pangulo natin na yon ay naghatid sa atin ng maraming tanong at maraming nagbigay sa atin ng kanya-kanya nating mga komento dito mga kababayan. Maraming spekulasyon sa pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos mga kababayan.
Maraming nagsasabi, lalo na yung mga supporters ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ang sabi nila, ayos yan kasi ang ating Pangulo ay naghahangad talaga ng kapayapaan at pagkakaisa sa ating bayan. Dito naman sa panig ng uh, mga supporters ng mga Dutertes, lalo na sa ating pangalawang Pangulo, ang sabi naman nila, uh, ang Pangulong Bongbong Marcos daw ay hindi seryoso at naghugas kamay lamang dahil kapag ka ituloy or matuloy talaga ang pagpapa-impeach or may matuloy talaga ang pagpapatanggal sa ating pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng impeachment, mga kababayan, ay posible na mag-aklas ang taong bayan, lalo na ang mga supporters ng ating pangalawang Pangulong uh, Sara Duterte. Now, mga kababayan, dalawa lang naman ang ating pagpipilian dyan. Bilang isang simple at mababang uh, mamamayang Pilipino, dalawa lang ang ating pagpipilian dyan. Pwede siyang seryoso, pwede hindi rin, mga kababayan, ano? Oh, pwede ring taos-puso niya yung ipinahayag at pwede ring nagdrama-drama lang siya, mga kababayan. Alam nyo kasi dito sa politika, minsan ito ay ano, uh, parang larong dama ito, mga kababayan. Kung alam nyo yung larong dama, no, min, na minsan pinapakain ka na, pero meron palang nag-aabang sa iyong uh, isang patibong, mga kababayan, ano? Kaya dito talaga sa politika, mga kababayan, nako, mahirap magtiwala talaga dito, mga kababayan, ano? So bilang isang simple at mababang mamamayang Pilipino, ikaw kabayan, ano ang iyong kuro-kuro? Ano sa palagay mo? Uh, seryoso ba ang ating Pangulo? Or naghuhugas kamay lang ba siya, mga kababayan? Patuloy nating ipaglaban ang kalayaan at ang karapatan ng lahat ng mamamayang Pilipino, mga kababayan. Ano? Patuloy nating ipaglaban ang katotohanan, mga kababayan.
Mahal sa bayan dapat manatili.